Talagang boluntaryo. Inamin niyang boluntaryo sa sarili nila na gumawa ng pagsasalaysay. Samantalang si Bryce Hernandez, under sa custody na siya ng ano eh, ng Senate eh. Sa palagay mo, voluntary pa yon? Ako sa akin lang, gusto kong i- ibalik sa inyo, voluntaryo pa ba yung kaya ka, nandun ka na eh, gigisain ka na naman ng House of Representatives eh. At meron nga mga nag-text sa akin na uh, mga ibang tao na tumutulong sa ibang mga partido. Aba, meron daw mga congressman doon na nagsabi o nagsasuggest, maglaglag ka na rin ng mga ng mga senador para hindi kayo makontempt. So, malalagay sila sa pressure eh. So, kung tatanungin mo ako, uh, palagay niyo ba kapani-paniwala? Hindi ko alam. Pero kayo ang makakapagsabi, alin ang mas magandang uh, sworn statement? Yung hindi ka pa under custody o yung under custody ka na? Doon, doon masasalamin mo ngayon kung alin ang mas voluntaryo. Alin ang mas totoo.
Sir, di, hindi ba, uh, Senator, mahalaga din yung ma-determine yung credibility ng isang nag apply na witness? For example, itong Discaya, si Sarah Discaya, pati yung asawa niya, they have been denying before that they own more than one company. Sabi nila yung, yung Alpha and Omega lang yung kumpanya nila. Pero later on sa Blue Ribbon, inamin po nila na siyam yung pagmamayari nilang kumpanya.
Alam mo, yun nga ang korte nang magdidetermine nun later on. Kami, nahangga lamang kami doon sa paggawa ng batas sapagkat ang aming uh, direction is always in aid of legislation. Gusto kong malaman ninyo, there is a distinction between police investigation <laughs> at saka yung investigation in aid of legislation. Uh, ayokong magbigay ng insinuation dyan, but uh, hindi ako ano eh, hindi ako marunong sa police investigation dahil hindi ako police. Eh.
Hi, sir. Daniel po from P T V four. Sir, ano po yung ah, any thoughts lang siguro or nilook forward nyo dun sa tinayo po na ah, Independent Commission for Infrastructure?
Yes. Ateneo, ano yun?
Independent Commission po. <laughs>
Uh, yung I C I? Uh, wala naman akong uh, baka sakaling makatulong naman yon, bakit hindi? Ang gusto ko lang sanang makita ninyo, lalo na kayong mga members ng media, kailangan, kailangan mag-fit sila doon sa tinatawag na independent commission. Uh, sino yung sino yung uh, magiging uh, opisyal na hihirangin?